Akin yan, tol.
Ay, sorry.
Tignan natin kung ano itong dala niyang requirement.
Ayun po yung sa tuhod ko, tas ito po yung sa paa. Pero yung paa po yung laging kumikirot.
Ba't ganito yung kuha? Ang labo.
Oo, kalat.
Ano ba nangyari sa'yo, tol?
Ano po, natapilok po ako, tas ilang years na po yung tapilok ko po, tas di ko po pinaayos. Tas kada basketball ko po, kumikirot po siya. Pagtapos po, naglalagay po ako ng supporter, pero pag alis ko po ng supporter, doon po yung lalong kumikirot.
Natapilok ka, hindi mo pinayos. Ngayon, nilalaro mo lang na nilalaro.
Opo. Opo.
Kumikirot. Alam mo naman kumikirot. Ba't tinutuloy mo pa?
<laughs>
Ngayon, naapektuhan na pati tuhod mo.
Opo.
Galing lang sa tapilok. Siyempre, sasaluhin ng mas mabigat yun eh. Ang labo pa ng kuha mo, idol. Wala yung patagilid. Ah.
Wala po.
Wala yung patagilid. Ilang buwan na ba yan?
Mga ilang buwan pong kumirot, mga 10 months na pong kumikirot, pero matagal na po.
10 buwan na. Wala man lang yung paano. Patagilid. Puro kuha, puro patayo eh.
Puro paharap.
Yung patagilid sana oh. Anak ng timawa oh.
Ganda sana ng kuha eh.
Maganda sana yun ang problema. Hindi natin makita yung sa junction nung ano, sa ankle.
Spacing.
Umalis na sila, hinatid.
Ha?
Si madam pala nag-drive.
Sino madam?
Ando si Tonton eh.
Ah, pumasok si Eli.
Oo.
Papasok yun eh. May pasok sila eh. 10 buwan na, kumikirot pa rin.
Opo.
Sige.
Matagal na po ito.
Iangat mo, para gwapo ako dyan, tol. Iangat mo. Makita nyo, no? Wala namang problema, mag-video kayo, walang problema. Ang mahalaga, ang inaano lang naman namin, i-edit namin yung mga, kunyari, makakabanggit ka ng kung saan kayo galing, mga ospital, mga pangalan ng mga, yun, ini-edit namin yun. Pero yung mga, wala tayong mga magic-magic dito. Hubad ka ng paa, ay hubad ka ng sapatos. Masakit na rin tuhod mo?
Opo.
Meron ka short.
Meron po.
O yun, mag-short ka. Ay, kulit na nga ang ano nun ah. Puta, nag-enroll sa malayo.
Ito ang laki.
Komedyante. Kanan.
Dalawa po sila kumikirot po eh.
Dalawa na kumikirot.
Opo. Kasi po,
Alam mo bakit? Matigas ulo mo eh. <laughs> Usog ako konti, usog ako. Alam mo naman pilay ka. Siyempre, ito, una, ito pilay. Ngayon, hindi mo na pupwersa ito kasi kumikirot na. Dito ka naman ngayon bagsak ng bagsak.
opo, ganun.
Katagalan, katagalan, siyempre parehas na masakit. Susunod na sasalo niyan, yung kabilang joint. Yan, maapektuhan na yan sila. Sa susunod, pag ito naman medyo masakit na rin, doon naman. Ganun ang ano yan. Kasi ano yan, pasahan ng ano, pasahan ng kung sino yung malakas, yun ang sasalo. Okay, kaliwat kanan na pala to. Very good to. 10 buwan na, nilalaro niya ng nilalaro, alam niya ng masakit. Ganun din ang gawin niyo. <laughs> Tapos pag pa-adjust kayo rito, ganun din gaabot niyo, sisermonan ko kayo. <laughs> Sarap, lakas ng lagutok niya. Ramdam mo yun, par? Sabay-sabay na natin. Ganun din naman yan, wala namang fracture eh. Kaninong book to?
Sa
Ilan tayo ngayon?
Konti lang. Ano, hindi muna pinakita niyo mga nag baka lagnatin ka.
Balag. Okay lang naman, para. Hindi, ngayong ano, ngayong break, tignan nyo yung mga ano, yung mga medyo malalapit, pagbigyan nyo yung nagpupumilit. Nilalagnat din kasi ako, idol eh.
Hmm.
Tinatrangkaso ko. Buti nga, hindi gaano malala, naagapan ko ng ano. Nung nakaraan, kung makikita mo yung video ko, umiinda-inda ako sa ano.
Lagi nga po ako nanonood eh.
Umiinda-inda ako sa video. Tinitiis ko. Eh, hindi ko na makancel yung mga tao naka ano na eh. Kung kakancelin ko naman sa Sabado, Linggo, aalis kami. May ano yung ano, anak ko eh, may sagala. Rarampa yung anak ko. Kaya lalong hindi ko naman pwedeng ibigay yung day off. Tiniis ko na lang. Taga saan ba kayo?
Galing ano po, sa Tarlac po ako.
Siya sa ano, Tarlac. Uwi pa siya ngayon.
Uwi po.
Layo rin pala nito mga to.
Galing po kami kanina Antipolo. Tapos nagdiretso po dito, tapos uwi po ako sa Tarlac po.
Antipolo. Taga Antipolo ka?
Mm.
Meron yan sa inyo ah.
Si Kram.
Oh, meron yan sa inyo. Pag mga takbo ka ron sa hagdan. Oh. Tsinelas ka. Testing mo. Takbo.
Nawala po.
Nawala? Fran, sige, subukan mo. Pweste mo, ano. Basta?
Opo.
Yan ang gusto ko. Para wala nang balikan. Okay? Sige. Salamat.
Thank you po.
Next.
Sige, sir.